Hello guys. Luto na po ang aming alimango. Ayan o, guys. Oh. Luto na po. Luto na rin ang sinaing. Yan. Oh, ganda na. Ninilaw sa taba, oh. Yan. Kaliyo, maghantay ka dyan sa bahay niyo, padalhan kita isang balde. Isang balde nito. Yan. Luto na po. Kain na po. Oh, wala na. Pinatay na. Ito ang kakainin ko, akin lang ito. Yan, ganun ako katakaw sa alimango. Lapad, oh. Sipit niya, oh. Laki ng braso ng bata. Okay. Okay, 10-4, 10-4, 10-4.